Ayan, so, normal lang sa prospect na kakausapin nyo na negative sila. Kasi tandaan nyo, ang trabaho natin dito is gawing positive yung mindset nila. Tandaan nyo, mahirap baguhin ang mindset ng isang tao sa isang upuan lang. Kasi, bata pa lang yan, pinalaki na ng magulang yan. Sabi sa kanya, anak, mag-aral ka mabuti para paglaki mo, makakuha ng magandang trabaho. Okay? So, ang mindset niya, trabaho talaga. Kaya mahirap ipasok ang negosyo sa utak nila. Okay? So, pansinin nyo, yung pag-aaral na mabuti para makakuha ng trabaho is maganda yon nung dati pa. Okay? Nung mga panahon ng mga lolo natin. Kasi dati, pag marunong ka, pag nakapag-aral ka, pwede ka na kagad magturo. So, may sweldo ka, malaki sweldo mo. Pag nakapag-aral ka, meron ka na kagad magandang trabaho. Kasi bibihira yung mga nag-aral dati. So, yung mga nag-aral, malaki yung sweldo. Eh ngayon, sa dami ng mga nag-aaral ngayon, sa dami ng mga kumukuhang kurso ngayon, karamihan, lalo na yung mga nursing, karamihan, walang trabaho. Okay? So, nag-iiba yung trend ngayon. Parang ganito, para mas madaling maisip nyo. Dati-dati, nung mga 90s, usong-usong cellphone, yung 5610, 5610 ba yun? Yung merong antena. Pag meron ka nun, sikat na sikat ka na. Okay? Eh ngayon, 2014, maglabas ka nun, okay, pagtatawanan ka ng mga katabi mo. Diba? So, nag-iiba. Nag-iiba ang ano natin. Dati may mga plaka, ngayon may CD, ngayon USB na lang. So, nag-i-innovate. So, yung mga bagay nag-i-innovate, yung source of income mo na pagtatrabaho, hindi pa rin, kung hindi mo babaguhin, may mapag-iiwanan ka. Okay, marami na ngayon paraan para kumita ng pera. Internet marketing, sa internet, sila may-ari ng Facebook, di ba? So, dati nga, di ba, ang gamit na lang, Friendster. Tapos nakita mo ang Facebook, gusto mo na. Okay? So, nag-i-innovate. Kung sa mga simpleng bagay na yon, nag-i-innovate, dapat na dapat din, yung paraan ng pagkita mo, mag-innovate din, magbago din. Okay? Katulad ng ginagawa namin. Okay? So, dapat paintindi mo yun sa kausap mo kung bakit niya kailangan yung inaalok mo. Kasi mahirap sa atin, hindi natin pinapaintindi na kailangan niya yung inaalok natin basta makapag-present lang tayo. Kaya, hindi nagjo-join yung kausap natin. Okay? So yun. So, paintindi nyo sa kanila na kailangan nila itong AIM Global. Okay? Once again, Marcel Abed, Team Fresh Out.